Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Moira galit na galit dahil nga ang kanyang statwa ay nilagyan ng mga guhit o dinodrawing muli ang mukha nito. Kaya nang ipinakita na sa kanila ang statwa ni Moira ay tawa sila ng tawa dahil nakakatawa naman talaga ang mukha nito. Samantala una nang ngang nakipagsagutan itong si Giselle at si Moira, at ayon nga dito kay Giselle, kahit na magkamukha kayo ni Moira ay pangit na pangit pa rin si Moira kasing pangit ng kanyang ugali. Dito si Moira ay walang magawa at tumingin na lang dito kay, kay Giselle. Hindi alam kung ano ang gagawin nga ni Moira, lalong-lalo na nang dumating itong si Morgana Go or si Nosy G, kung saan nga ay sinabi niya na kung gusto ba nila malaman ang katotohanan tungkol nga ba or sino nga ba itong si Morgana Go. Dito ay gulat na gulat at takot na takot nga si Moira, baka nga sabihin ni uh, Morgana Go ang katotohanan na siya nga si Moira at yung pangalan na ginagamit nito ay walang iba kundi nitong kay Moira. At dito sinabi nga ni Nosy G na magugulat kayo kung sino or at ano ang totoong pagkatao nitong si Morgana Go. Pero itong si Giselle at si Lynette ay meron na silang ideya kung ano yung tinutumbok nga ni Nosy G. Kaya yon ang dapat na alamin nga ni Lynette dahil nakipagkaibigan na sa kanya nga itong si Nosy G at kailangan niyang tuklasin kung ano nga ba ang kanilang tinatagong sikreto. Lalo't lalo pa at nakita nga ni Lynette at ni Annalyn na nagkakasakitan yung dalawa. Ibig, isa lang yung ibig sabihin nun ay hindi nga magkasundo ang dalawang magkakapatid na itong si Nosy G at si Morgana Go. Kaya yun ang dapat na abangan ni Giselle or ni Lynette para nga malaman kung ano ang katotohanan sa likod ng mukha ni Morgana Go. Samantala naman nga si pasyente na yun ay pumayag na siya na magpa-opera nga ang kanyang lola. Pero sa isang kondisyon na kailangan nilang sumunod muna sa isang ritual. Yung nga may nilalagay ng mga parang itim na tubig doon sa kila Lynette, Annalyn R J Tanyag at Rey Meneses na nung nilagyan na nga ng tita yung mukha nila ay si Zoe na yung nakasalang, pero laking gulat nga ng albularyo nang tinulak nga siya ni Zoe at sinabi na iayaw niya daw yun sa kanyang mukha dahil nga napakadumi daw yun. Pero ayon nga dito kay Annalyn, kung ayaw niyang irespeto ang ritual nila sa tra-, tribo nila, yung pasyente nila, ay wag na lang siya mag-aksaya ng panahon at umalis na lamang kasi nga hindi siya kakailanganin doon. Samantala naman itong si, si Zoe nga ay masayang masaya nga sa wakas nakabalik na naman siya sa Apex. Pero yun nga lang ay kahit anong gawin niyang paninira kay dito kay Annalyn, ay maganda pa rin yung tingin ng ibang tao sa kanya, lalong-lalo na yung mga nag-O O J T or nagpa-practice. Doon nga sa hospital ng Apex ay pinahiya nga ni Zoe si Annalyn dahil nga daw ay wala sa time yung pagpunta niya, pero humingi naman siya ng sorry doon sa mga nag-apprentice. At dito nga ay makikita mo talaga na magkaibang magkaiba nga ang ugaling meron itong si Annalyn at si Zoe. Kaya hintayin na lang natin guys kung ano pa nga ba ang maaaring mangyari dito sa Abot Kamay Na Pangarap. Ilalaglag nga yan ng tuluyan ni Morgana Go itong si Moira. At ano kaya ang gagawin ni Madam Chantal once na makita niya nga at once na malaman nila, uh, nasasabihin nga nito si Nino si G kay Lynette ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkatao. Nung una ay napigilan nga nila itong si Morgana Go, pero sa ngayong pagkakataon na yon ay hindi nila mapipigilan ito dahil nga naman hindi basta-basta ka makapasok sa bahay nila Noshichi. Kaya abangan na lang natin guys kung ano pa nga ba ang maaaring mangyari dito sa Abot Kamay Na Pangarap.